Back to the very first time na nakita at nag-meet kayo ni Mother.
O muna? Ako, Kuya Boy, siguro nakita ko ni Mother Lily doon kay Manay Ichu nung meron akong ginawa na movie na, what's this, yung movie ko na kay Manay Ichu, doon niya ako nakita. Tapos, nag-hit yon, kinausap ako ni Mother Lily.
Kumusta yung unang pag-uusap? Anong sabi niya sa'yo?
Sabi lang niya sa akin, gawa ka ng picture, ng movie sa akin. Sabi niya gano'n. Tapos, pero kung mag-alala, alagaan kita, parang anak ko na.
Pero Nes, di ba, you were the first or one of the first to sign an exclusive contract with Regal.
Yes, Kuya Boy. Ano yan, nung kinausap niya po ako, dahil batang-bata pa ho ako noon, siguro 17 pa lang ako, 17, 18.
Mm-hmm.
Sabi niya sa akin talaga na, pero alam mo, sisikat ka pa, kung sikat ka na ngayon, mas sisikat ka, alagaan ka namin, iko-contract star ka namin. Pero syempre nagpaalam ako kay Manay Ichu that time, kasi si Manay Ichu sa akin ang unang pinayagan ako sa ni Crown 7, pinayagan ako.
Okay.
Yun, may ginawa po ako sa kanyang walang karanasan. Yun ang unang-una, tapos nag-boom, kumita. Sobrang kumita, pero sobrang pag-aalaga, tapos pag medyo ninenervyos ako, nagbabantay siya sa set. Na nanay na nanay, kasi syempre, baby pa ako, yung magsusuot ka ng medyo, medyo sexy.
So binabantayan ka parang nanay.
Binabantayan ka niya bilang nanay. Siyempre, nakaalalay siya. So, mararamdaman mo sa kanya yung pagmamahal niya sa artista niya.
Okay. Cookie, ikaw, binabantayan kayo ni Mother?
Yes, Tito Boy. Nako, para siyang <laughs> si Mami Mila.
Mm-mm.
Parang, kaya nga I really feel that she's my second mother talaga, Tito Boy.
How was the first meeting
First meeting ko po, kasi ang nangyari, Tito Boy, they got me for the cover of Mr. and Miss with my favorite then, si Leif Garrett. Thanks to Tito Nestor Cuartero, who was my first manager. Nakita po ako ni Mother Lily from that cover na inspire siya to get us underage, Maricel, Dina, and myself,
to form the first batch of Regal Babies?
of Regal Babies. And then, so nag-meet up po kami doon sa kanyang popular, ever-famous, unforgettable Mother China restaurant.
Everybody knew Mother China. Oo.
Tapos,
Lagi tayo, lahat ng mga artista niya nandun.
Siguro sabi ni Mother ngayon, ayan, pinagkukwentuhan nila ako.
favorite namin. <laughs>
Dapat, ano, maganda. <laughs> Okay.
Ay, Tito Boy, thanks. Nakatawa ako. Kasi ilang days na ako parang spaced out because of, syempre, di ba, this is not, I mean, we love her, we miss her dearly.
Right. Of course.
But going back to the kwento, nakwento ko to kay Ate Nes kanina.
Oo.
Inaano ko nga kung dapat ko ba, maybe I shouldn't really, ano na lang, use the exact words. Pero cute eh, yung meeting namin. So Tito Douglas was there, my mom, Mother Lily, and myself.
Kain-kain kami. Habang kumakain kami, before preliminary muna, parang pleasantries muna, nakapatong yung ano, yung medyo
Oh, tandaan ha.
napaganon ako sa, na-slouch, napaslouch ako.
Tandibdib.
Okay.
Yung aking dibdib ay napunta sa plate. Tapos eh, napansin ni Mother Lily yung aking
<laughs> On.
ample, wow, ample ah.
<laughs>
<laughs> Yung aking asset somehow.
Okay.
Tapos sabi niya, oh, ano ah, sisikat ito, ang ganda-ganda. Ano. <laughs> Alam mo, Tito, hindi ko po masabi.
She was like that. Oo.
But Tito Boy, I mean, yung now looking back, thinking back, parang nakakamiss yung mga ganong, yung mga punchline ni Mother, yung sense of humor niya, yung kabaklaan ni Mother, and yung warmth niya just the same na, oh, she's really one of a kind.
Yeah. She knew what would work.
She knew what would work.
Alam niya yon.
Yeah, and sasabihin niya sa inyo. There was a time, may mga kwento-kwento pa nga noon, Nes, Cookie, na nagsiselos ang mga anak sa mga Regal babies kasi pinagagamit yung kwarto, yung mga auto.
Lahat.
Oo.
Lahat, Kuya Boy, sa bahay niya, walang pakialam niya. Pwede kami lahat gumalaw, ano dyan, ano pagkain mo. Alaga niya kami lahat. At siya si Mother Lily, pag galit-galit. Pag natutuwa, natutuwa. Pag galit sa amin yan, wala pakialam niyan. Ganun siya.
Oh.
Ganun siyang...
Bakit ka, do you remember the first time na kinagalitan ka ni Mother?
Ay, hindi. Minsan kasi matigas din ulo ko. <laughs>
<laughs> Oo. Oo.
Pag na-inlove daw ako, bawal. <laughs> Hindi, pero si Mother Lily, ang grabeng...
Ito naman, alam na natin yun. <laughs>
<laughs> Pero si Mother Lily, oo, sabi ni...
Sabi siguro ni Mother, ayun, totoo yun.
Si Mother talaga ang natutuwa ako, Kuya Boy, sa kanya. Alam niya kung paano ano yun, tumingin.
Meron.
Di ba?
Oo.
Meron siya eh.
Sobra.
Pag nakita niya yan, yan. Yung batang niya may mararating yan. So, hindi nagkamali. Kasi sa amin noon, pag nakuha ka, pag regal baby ka, wow, regal baby kami.
Oo, that was a badge. Cookie, right?
Diba?
Yeah, badge of honor yun.
Badge of honor.
Tito Boy, yung ibang level namin, pag sinabing regal baby ka, parang you are a royalty. Parang ano yan, kumbaga para kaming mga high-end na mga artista,
Oh.
No, royalty is very apt.
for lack of a more intelligent way of putting royalty.
Pero mabilis.